Ano po yung yung ano yung yung anak at saka yung ama ay iisa.
Yung anak at ang ama, sabi ng anak, ako at ang ama ay iisa. My Father and I are one. I and my Father are one. Ako at ang ama ay iisa. Nung sabihin po ni Kristo yan, binato siya ng mga Hudyo. Ah, basahin natin, nagsidampot uli ng mga bato ang mga Hudyo upang siya'y batuhin. Sinabi sa kanila ni Jesus, maraming mabubuting mga gawa na mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin sa mga gawang ito ang ibinabato ninyo sa akin? Nagsisagot ang mga Hudyo at sinabi, hindi dahil sa mabuting gawa binabato ka namin, kundi dahil sa pamumusong. Sapagkat ikaw, bagaman ikaw ay tao, nagpapakunwari kang Diyos. Naintindihan ng mga Hudyo ang ibig sabihin ni Kristo, ako at ang Ama ay iisa. Kung papanong yung Ama ay Diyos, siya rin Diyos. Yung Ama Diyos, siya Diyos din. Kaya sabi niya, ako at ang Ama ay iisa. Ayan. Parang ganito. Halimbawa, ako abogado. Si Attorney Rosal, abogado. Eh, kaming dalawa, iisa lang kami. Saan? Sa pagkaabogado. Sa katawan, mas mataba siya sa akin. Diba?
Mas matanda pa.
Ganon yun. Pero sa pagkaabogado, kung halimbawa, abogado ko, iisa lang kami. Abogado siya, abogado rin ako.
Profesyon.
Sa propesyon, iisa kami. Eh saan ba iisa yung ama at saka yung anak? Sa pagiging Diyos. Kaya nung sabihin niyang ako at ang ama iisa, binabato siya ng mga Hudyo. Ayaw maniwala, tao ka lang, nagpapakunwari kang Diyos, namumusong ka niyan, sabi ng mga Hudyo. Yun po ang kahulugan nun, kapatid.